Guys, good evening! Welcome back again to my channel! For today's video, kakain na kami.
Hmm.
Ako.
Ayan.
Hmm, ayun na.
Ito ang ulam namin. Isaw. Isaw ng baboy. Ayan siya guys.
Hmm.
Tapos gusto ko din yung ano,
Hmm. Hmm.
yung, ano ba yan? Yung nasa gitna. Yung bulaklak. Ayan.
Hmm. Huwag mong kamayin.
Sabawan natin ng mantika.
Mm.
Ayan.
Ako dada.
Ayan.
Hindi na, ikaw lang.
Ito mo ba?
Kita niyo yan.
Wana ko.
Ang gabi ah.
Ano natin. Hmm.
Ah. Hmm, very good gunting ko.
Sarap.
Ah. Kain ko daw. Please, punta tayo mamala.
Mm.
Ata.
Hmm, punta tayo.
Ako, ako.
Mm.
Ikaw na lang kain.
Ako din.
Kaya mo lang yan, marunong yan.
Kain dada.
Ikaw na. Ayoko niyan.
Ah, top to. Ako dada.
Ayoko.
Ako dada.
Ka meron na, dito na.
Di. Ito.
Hmm. Kain na. Kain ko. Kain na.
Ang sarap guys.
Subo na kita.
Mm.
Kain dami, kain dami. Punta tayo mamala, di ba?
Sarap.
Ang kinaro da anon.
Ha?
Ako dan.
Masarap to pag nakakamay ka. Kamay na ako.
Hmm. Hindi ka pa ikaw? Lagyan pa sabaw?
Para damang-dama mo yung kinakain mo.
Apo.
May sugat kasi. Kaya nakaganyan. Ang
Um, um, um.
Huwag na.
Mmm. Ang sarap.
Lasa.
Mukha ng plato mo dun.
Hollywood.
Ako.
Hmm, sandot na. Ano mo Mm.
Mm, ayan, no? Sarap!
Mm.
Mamam.
Tama, mama. Mm. Mm. Very good.
Mm. Ano?
Gunan ako. Apa na to?
Ha?
What?
Ano daw?
Isaw ng baboy, ah.
Mm. Rice naman.
Mm. Sarap.
Rice naman, rice. Please.
Kaya tubig da.
Mm. Very good.
Malam dada.
Ikaw lang.
Anam.
Ito na basos dada oh.
Puno da.
Ako.
Mm.
Ko.
Ayan na sa'yo.
Ito yung bulaklak guys, ayan.
Mama to. Mm.
Hindi, ayan sa'yo. Ayoko yan.
Nang. Nang to. Sinabi mamam Tony. Okay na. Okay na ma. Okay mamam Tony. Ate ko.
Huwag mo na lagay yan. Ito na.
Mamam na ka.
Mm.
Bago, wag na yan lagay. Dirty na yan oh. May chocolate na yan oh.
Katindahan mo.
Ayan oh, dirty na oh. Ito.
No.
Oh, basta.
May
Make sure pag magkakamay kayo, malinis yung kamay nyo.
Kain na dami kain na.
Yan natin sabaw. Mantika, guys.
Yes. What?
Hmm. Hmm.
Okay.
Ba't ikaw?
Uh, sarap.
Mm, sarap.
Ball.
More pa.
Makakadami ka talaga ng kanin. Pag ito ang ulam.
Wait lang.
Mm. Rice naman, rice.
Popo, hindi.
Rice naman. Ah.
You should try this guys. So delicious. So yummy. Mm? Mmm.
Isa. Mm. Huwag na. Ayaw mo na? Ayaw niya?
Hindi, adobo to. Hindi yung adobo mo, puro sabaw.
Hindi daw.
Ha? Hmm.
Hindi daw.
Hindi sarap?
Hindi.
Busog na ikaw? Tama na? Isa pa?
Hindi pa.
Hindi pa?
Hindi pa. Nang natin.
Mm. Tama na? Busog na ikaw?
Andas. Okay.
Mm.
Hmm.
Kita hindi.
Sakit na tiyan mo?
Hmm.
Busog na yan.
Mm, yan na water.
Baba mo na kasi ano na yan. Pag sinabi niya sa akin tiyan, ah, ano na siya.
Hmm. Upo na ikaw dyan.
Nana, papa, hindi.
Ha?
Nana.
Bilis mo. Pagpag mo na, wait lang. Up mo na ikaw dyan.
Oh, tindan.
Mm.
Ha?
Oh, tindan.
Saan?
Dan.
Yan.
Oh, ni.
Ah. Wala na dyan.
Na. No. Oh, tindan.
Saan yung remote? Ano? Ano yan?
Hindi, mama.
Hindi mo mo.
Ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.